Muli po natin binalikan ang pamilyang bulag at naabutan po natin si tatay na naghihilot. At uh, itong si Jonas po ay isa rin po nilang anak na bulag. At uh, susundin po namin si Ronalyn na andun po siya sa bahay po ng kanyang uh, kapatid. Kung titignan po natin ay parang uh, hindi po sila bulag. Kung maglakad po sila dire-diretso. At ito na nga po si uh, Ronalyn at sinundo na po natin. At uh, makikita po natin mga kalingap na kahit na meron po silang kapansanan sa paningin ay kabisado po nila yung uh, kanilang nilalakaran. At ito po ang kanilang tatay. At uh, ay nga po sa kanya ay uh, inborn po ang kanyang uh, pagkabulag. At uh, hindi po gaya ng kanyang mga anak na malaki na sila nakakita.
Yun. Isang mapagpalang uh, tanghali po sa ating lahat mga kalingap. Uh, ngayon po, eh, balikan po natin yung dalagang bulag. At uh, dito po tayo ngayon. At uh, puntahan po natin siya. Yan po yung bahay po nila mga kalingap. Sana po uh, may tao. Tao po! Tao po!
Oy!
Tayo, magandang tanghali po!
Ay! Ano vlog yan yan yan? Dali! Vlog! Abira! Nasa gusto ko. Day! Dali na God! Dati bisita! Dali sa alin ko na ba?
Ay, magandang tanghali po.
Sa brada!
Ay, opo. Ay, naghihilot po si tatay. Yan po.
Oh, dali ranger eh.
Nadaanan po natin siya naghihilot.
Oh.
Ah. Yan po yung isa pong kabuhayan po nila mga kalingap.
Dali, dali na God! Kaya niya lang.
Yung uh, paghihilot ni tatay.
Jonas.
Eh, tayo, ano po pala sa inyo ng pagkakabulag niyo po pala noon? Hindi ko na itanong po noon.
Oh. Ala, mao na. Itong gitawag, itong diri ka, itong gitawag na mo niya one doll. Mao na siya.
May pasyente po si tatay mga kalingap at naabutan po natin. At uh, na-injury na po sa basketball.
<laughs> Jakwatan.
<laughs> Magandang tanghali.
Yes, magandang tanghali po.
Ah, yun po. Anong pangalan niyo po ya?
Jonas po.
Ah, si Jonas.
Oo.
Wala na kay marunong ng Tagalog.
Apa, apa po po.
Oh.
Yung kapatid mo nakita ko naglalakad papunta ron. Pambira.
Oh, dito, paingon bomba, nabo man to.
P- pwede ko po kaya siyang sunduin doon?
Si Ronalyn?
Oo, nakita, nakita naglalakad papunta ron sa bahay ng kapatid mo.
Oh, oh, nagkaturog tubig dire.
Hindi, puntahan ko na lang siya.
Okay, balik na po dito kay magbomba man to siya magkuha kay naglaba.
Eh. Tara, sa. Kabisado mo punta ron?
Oh.
Pambira. Eh, siya po mga kalingap po.
Basta mo ni. Basta mo ang lugar.
Pero, kabisado po nila yung daan mga kalingap. Hindi ka, hindi ka talaga nakakita.
Totally po, blind yun talaga siya.
Pero kabisado mo dito yung area.
Opo, dito sa ano, sa tinitirhan namin.
Ang bira. Kita ko si Ronaldin dito kanina eh. Naglalakad din.
Ronalen! Ronalen! Ali, nana kay bisita.
Ay, si Ronaldin. <laughs>
Dali na!
Ito po sila mga kalingap. Bali, kung dito lang sa area nila, kabisado po nila yung kanilang nilalakaran.
Uy! Tara, tutugalay.
Ito po si Jonas at si Ronaldin.
Masyadong mainit, sir.
Kaya nga po. Ilan taon ka na? Yeah.
twenty.
twenty. Ang magkasunod rin pala kayo ni Jonalyn. Eh, Ronaldin.
Ano siya? fourteen.
fourteen.
Oo.
Yun po siya mga kalingap. Tara, kain na lang. Lihat na rin. Tawagan na lang kita.
Ako na, kaya ko naman.
Ikaw na, kaya mo. Ah, sige. Sure. Yan po sila mga kalingap. Simuna ka na. Yan. Kabisado niyo rin tong area na to, no? <laughs> Itong area po nila na ito mga kalingap, pa, hindi na po sila maliligaw. At alam po nila. At isa po nagiging guide na rin po siguro nila yung mga damo. Yan. Kung may mga damo, bali lilipat lang po sila. Damo na dyan na rin. <laughs> Yan. Ito na sa harapan yung bahay nyo?
Dito lang sa kusina dadaan.
Ah, so sina. Okay.
Ano sa man niya? Ano ay, basketball nila Walter. Ay, anak ng tupa. Lisa. Ano sa mga basketball? Dili.
Tara po muna tayo.
Pang.
Oh, nanay mong bida.
Kini mong dalagal, otro po, di po ni siya kuan.
Oh, pareha na ko na.
Kami mo na ila area diri.
Bukas sa tabi ng kapatid mo.
Adto ko na makaadto sila.
Oh, nay kauban.
Lakad ako naman tayo.
Pero,
Ling,
Dito, dito, dito pa.
gusto na lang ko ay kauban kay mabangga ng sakyanan.
Sige pa. Ayan.
pero kung diri ara,
Adi ra, law
Diyan na siya.
oh, dali dara.
naman dili.
Oh, dali ara.
Bisa ka na pa ng libon.
Hmm.
Hmm.
Munumog na ng libon, katuon po muli.
So, Jonas, bali ano, ilang taon ka na nagsimulang nabulag?
Nine years old siya nag-start. Ten years old siya totally na ano ng yung mata ko na blind talaga.
Hmm.
Tapos, hindi, hindi totally inborn, no?
Hindi po.
Si papa niyo, anong ano niya? In, inborn.
Oh, inborn, inborn eh, gikan sa akong mama.
Ah, inborn po kayo, tay?
Oo, oo. Napo ko isuon nga naminyo po, pareha po sa kuha. Tapos, may anak po siya, napareha po sa kuwang anak, bulag rin.
Hmm, nasa ano pa pala siya, nasa dugo.
Oh, inborn yan, inborn.
Kaya pala meron po akong ano, ah, bigas po para po sa inyo. Ito galing po kay uh, Ma'am Claire.
Aron.
Yan po.
Ay naku.
At uh, salamat at uh, nakausap din kita ngayon.
Walang anuman po.
Ay, ah, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Ma'am Claire, maraming salamat po sa bigas niyo.
Yan. Ma'am, Ma'am Claire, sala
Hindi tulong sa amin.
salamat daw po Ma'am Claire sa bigas na binigay po natin sa para po sa kanila. Hindi naman po ganong kalakihan, pero sana po uh, makatulong po sa inyo.
Oh.
Maraming salamat po talaga sa nagbigay. Kay Ma'am Claire, thank you so much po sa inyong binigay na kahit kunting tulong, malaking, malaking tulong na po yan sa amin sa pang-araw-araw naming kailangan. Maraming salamat po.
Hmm. Request sila na balikan ko kayo.
Opo.
Ito na.
Kaya bumalik po tayo dito ngayon sa inyo para makilala ka rin daw nila. Kasi nung una, <laughs>
Antok kasi ako no, yung una-una niyong pagpunta dito, antok kasi ako, galing ako sa trabaho.
Wala na.
hmm.
Oo, kailangan ko na magpahinga kasi madaling araw, gising na kami, kailangan namin na hindi maano ba.
Wala na, kaya nakuha mo na siya, oh. Oh. Ano na yun? Kuha na rin sa kilid, oh.
Kailangan namin na madaling araw gumising kasi ang trabaho namin masyadong mainit.
Giuna-una na ko dire, ana, ana, kaya para matapos sila dira.
Start kami ng two A M ng umaga.
Para yan ko, dali na lang.
Uuwi kami dito ng six to seven A M.
Nung trabaho nyo na,
Magbalat ng niyog po.
hmm, kaya mo magbalat ng nyog?
Yes.
Mao na, mao na trabaho na mo, balat.
Umakyat ang niyog. Umakyat.
Umakyat ng puno.
Kaya pa umakyat?
Oo. Kaya na niya umakyat.
Nagito mo ko dati, bago lang ko undang.
Umakyat na sila. Yan si Jonah, no? Umakyat, umakyat na ng puno. Lubi.
Galing pa pala nila umakyat at uh, yun ang hindi po natin uh, makita po sa kanila. Sana po uh, minsan makasama ako sa inyo. <laughs>
Walang problema. <laughs>
Para makita ko at uh, makita rin ng uh, ating mga viewers na yung kaya nyo na kahit na ganyan yung kalagayan nyo ay kayang-kaya nyo pa rin uh, gawin yung gaya ng ginagawa ng nat- na normal na tao yung nakakakita. Ako hindi ko kaya umakyat ng nyog eh. <laughs> Talo mo ako. <laughs> Yeah.
Wa pa na sila na tao, nagito na ko daan god.
Yung tatay ko ay mas ano yan siya, mas master yan siya sa pag-akyat ng puno ng niyog.
Umakyat din. Hmm.
Ang bira mga kalingap.
Hmm, kinabuhay na mo di. Dili.
Opo, yung pag yung pag ano po ng mga nyog.
Opo.
Oh, lunggite ba? Lunggite.
Hmm. Taga dito din po kayo?
Oh.
Oh.
Hmm.
Taga dito lang. Doon sa sentro. Doon sa
Yung mga kalingap po na. Nakakatuwa nga lang po sa kanila dahil uh, kahit hindi man po sila nabiyayaan ng paningin at uh, nabiyayaan naman po sila ng talento. Kaya nagulat nga po ako kanina, si Ronaldin naglalakad papunta doon sa bahay ng kanilang kapatid. <laughs> Nagmamasdan ko lang kanina eh. Kala ko kung saan pupunta eh. Titignan ko lang kanina hanggang sa nakarating doon. <laughs>
Kailangan, kaya naman namin yung maglakad-lakad dito sa ano, sa mga kapitbahay namin.
Sa kuan na, sa ibang tao, dili
Mm.
Oo.
mo ko ko dili kita.
Pero labas na dito, kailangan na namin ng kasama kasi highway na yun. Paglabas dito, highway na.
Mm.
Maraming sasakyan.
Oh, mahirap na.
Oo.
Pigsa tong utok.
Ang nakita ko kanina kay Ronald, napansin ko, yung pinakagayad niya yung damo. Tama ba yan?
Mm-mm.
Opo.
Hmm. Kasi titignan po natin siya kanina mga kalingap. Pag uh, nakaano na siya ng damo, lumilipat siya, lumilihis na siya. At uh, kung wala nang damo, yun, na, yun ang daan.
Opo.
<laughs> Si, sila Jonas po siya, si Ronaldin, tsaka yung papa po nila ay uh, totally blind po talaga sila. At uh, ayun nga po sa kanilang dalawang magkapatid, hindi po sila inborn. Ang inborn lang po sa kanila ay yung kanilang uh, papa. Kung sa inyo may mga kamag-anak pa kayong bulag din?
Opo, pero wala dito. Nasa Lanao del Norte po.
Mga taga Lanao del Norte.
Oo.
Shoutout po sa mga taga Lanao del Norte po dyan na makakapanood po nito.
May Tubod, Lanao del Norte.
Mm. Shoutout mo sila, yung mga uh, kamag-anak niyo doon.
Sila, shout out sa kay ano, kay Rex Rakasa and saka kay Tito Digoy Rakasa and Ate Milona Rakasa o sa, sa lahat-lahat ng ano mag-anak namin diyan sa Tubod, Lanao del Norte. Uh, magandang araw po sa inyo.
Ayun. <laughs>
Kahit ano-ano lang, tatanggap naman kami kahit ano.
mm.
Bigas ba dyan o ano, tatanggapin namin. Okay po. Walang problema po.
Mm. Mm.
At saka maraming salamat talaga sa lahat na nagbigay, lalo na kay ano, kay ma'am. Thank you so much po.
Mami ba? Yap.
Mm.
At naway ano po, marami pa kayong matulungan na kagaya namin na masyadong mahirap.
At naway ano po, bibigyan pa kayo ng ano, mataas na buhay ng ating Panginoon para sa ganon marami pa kayong mga Pilipino na matulungan kahit na kunti lang. Masaya naman kami na merong tumutulong sa amin at saka sa lahat ng tao na nag ano dito sa vlog ni Kuya, uh, maraming salamat din sa inyo dahil kung hindi sa inyo, hindi wala si Kuya dito sa aming tahanan.
Hmm. Yun.
Maraming maraming salamat po.
Yun, salamat Jonas. <laughs> Napakaganda pa ng mensahe po ni Jonas mga kalingap.
Ano, eh, marunong Tagalog.
Opo. At uh, ang maalam lang po na si Ronaldin tsaka si Jonas, ang uh, medyo biyasa po sa Tagalog.
Konti lang po. <laughs>
<laughs> Biyasa po sila mga kalingap.
Makaintindi naman po ng kahit konti.
Mm. At saka,
Kasi nakapag-aral pa man ako ng elementary mula ng kinder hanggang grade four.
mm, mm,
Kahit papaano, natuto rin ako magsalita ng Tagalog at saka makaintindi rin kahit konti.
mm. Tsaka shoutout din po kay ate na yung uh, pangalan nito sa may kanto na siyang nag uh, ah, si Ate Maria.
Ate Maria?
Shoutout din, shout, uh, shoutout din po kay Ate Maria na kung hindi dahil po sa kanya at uh, hindi po tayo makakapunta po dito sa lugar po nila at hindi po natin sila uh, makikilala.
Opo, maraming salamat po.
Mm. At uh, pinagkatiwala po nila dati yung kanilang apo, pinasama sa atin. At uh, kati, yung inaanak yata ni mama mo yon?
Ah, ah, si, ano, si,
Ilonggo ko.
Naman na to eh.
si Dato, ano to ha? Kalimutan ko yung pangalan niya ba?
Mm-mm. Yung bata, siya yung nag-guide sa akin.
Oo.
At anong pagpunta ko dito, halos katapos lang ng ulan kaya yung daan dyan mahirap, maputik, <laughs> madulas.
Opo, talagang ano, maputik talaga siya kapag umuulan.
<laughs> Mm.
Mayroon kayo, walang ulan.
Kasi hindi siya nalagyan ng ano eh, garaba.
Mm. Swerte ako ta, nakilala ko kayo.
Mas maswerte kami sa iyo, sir.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Laking tulong talaga yan sa amin, sir. Lalo na ngayon na masyadong mahirap talaga ang buhay, lalo na yung bilihin natin sobrang mahal.
Kain.
Mm.
Oo, yato ang sahod namin sa araw-araw, kunti lang talaga.
Mm.
Kailangan mo pa na magbalat ng isang libong niyog bago ka makasahod ng four hundred pesos. Kapag hindi ka makabalat ng niyog ng isang libo, wala kang four hundred pesos.
So, balipakyawan ang labanan.
Parang ganun na po.
Mm.
Hindi man, hindi man natutusok yung kamay mo habang nagbabalat ka ng nyog.
Hindi naman maiwasan, sir. May ano talaga na uh, masugatan yung kamay ko, pero okay lang. Sanay na po ako dahil ano na eh, mag ten years na akong nag ano nito, na trabaho ng nagbabalat ng niyog.
Balat ng niyo. Dala ito ko tanan.
Anong, anong talent mo, Ronalyn?
Tas na kakol.
Dili ito tanan oy.
Ano po,
Ay.
Ya, ay ay dili.
kumpleto yan, maghugas ng pinggan,
Hmm.
Napoy sako dili, kapis.
magsaing, tapos magwalis dito sa bahay,
Dito, dito gisa ko kuan.
Ibidyohan kasi ito.
at saka mag ano po, maglaba.
Oh, tulogaw.
Hmm, gawaing bahay naman yung sa
Pero
Mm-mm.
kanya.
pagaan ba kayong tao?
<laughs> Diba?
Anang tao lagi.
Kahit ganito kami, meron kaming ano, ano, para hindi kami mabagot dito sa bahay.
Happy pwede ko nahog sa stem.
Mm.
Oo, mayroon din kaming gawain kapag bakante naman yung oras, ah,
Oh, dami kayo.
Mm.
magtanim-tanim ng kahit ano. Kagaya na ng saging at saka kamuting kahoy.
Mm.
Kahit papaano, sa, kahit matagal, mayroon naman kikitain kahit konti.
Uy, ako ba dito dili ko matoy.
Mm, kahit pa paano makakatulong din kay Papa tsaka kay
Oo. Opo.
Unsa iyang pula Nicole?
Mama.
Ah, pwede, unya, pula na ba?
Yan po.
Di na siya basok tubig daw.
Ah, ayaw
Ano ba?
Adi oy. Di ko basta tubig oy.
Pwede, pwede na pula ni mo tuba-tuba.
Si Mama nyo ngayon?
Ang kato, oh, dili ni may butang ko daw.
May lakad siya po. Nandun sa ano, sa
Ay, may lakas.
Gani ko daw.
sentro, Kuno.
Eh, imo lang ipikita og kuan kanang,
Ah.
Oo, sa may Pork five,
Kanya.
oh, karon tong tuba-tuba, habon
may pinuntahan siya doon.
Hmm.
to nimo.
Oh.
Kumain na kayo?
Tapos na po.
Balik tulo, isa di ane, isa
Ba't maaga? <laughs>
Oo, kanina
dire, isa di ane tunga.
Oh.
mga seven P M, ah, P M, A M.
Nanani mo panyo. Kung nakay, kung nakay,
A M.
<laughs>
Ngayon, tanghali.
haplas, haplasi bago, bago butang tuba-tuba.
Mamaya mga twelve or
O,
Oh, plaza.
one.
pero oo, oh, oh.
Ay, ganun ba?
Opo.
Unyang gabi eh.
Maunya gabi ipa.
Oo, oh, unyang gabi eh.
Di ang
Maaga pa man, alas onse pa.
Ayaw dyan basta tubig.
Ah, ano, alas onse pa.
Oo.
<laughs> Kaya ba, sakto pupunta ako dito.
Sige.
Tama-tama, naghatid po tayo ng bigas
Ha?
Aray ko.
Unsa man?
po mga kalingap para po sa kanila.
Laglag ni.
Ha?
Salamat.
At uh, hindi man ganong kalaki at uh,
Oh, salamat po. Sige, thank you.
Bilis ako.
sana makatulong po sa kanila.
Na, eh, lakaw-lakaw, kung sa'yo, kung ano nga na.
Maraming salamat po talaga. Malaking tulong na po itong bigas.
Wow. Ay, gipahilot ko lang.
Mm.
Di mo hindi sakit pero aray-aray mo ano.
Kahit para sa iba, konti lang yan. Para sa amin, malaking tulong na yan sa, para sa amin na mahirap.
Opo.
At lalo na yung ano
Napa ba may dula no?
Ay, sa nagidula.
sa amin na hindi gaano ka
Hindi pa dula eh sunod semana na.
Ano?
ano yung hanap buhay namin.
Humok naman, magkuhan na ba na? Kaya kung tayo magkuhan, humok na mabikil ba?
Kapag walang sakahan ng niyog, wala kaming wala kaming trabaho, wala kaming pera.
Ha, pag mabikil na po, tapos mahilot po usab.
Mm.
Hindi pa eh.
Ah, wala nang sakit.
Ya.
So, ano pati pala ng banyo, ang simbahan, no?
Opo, bayanihan ng simbahan po ito last twenty twenty.
Ya, kung isa ka anak na ko, mo, twenty-seven edad. Si Jason ba? Kailan kay Jason?
Oh, kailan
Mm.
Oh, ano, lumpong na dili, oh.
Opo. Last twenty twenty-three, bayanihan po ito ng Katolik.
Asa na ron Jason?
Dili, ano mo siya? Di aja kong basketball pa.
Mm.
Dahil
Yung, yung simbahan dyan sa may labas,
Pagkaayo bitaw,
Ah,
sila
basketball pa.
opo,
yung project.
basketball ah, hindi makaya eh.
yung malapit lang kang ano, kay Auntie Maria.
Wala ni. Basta
Mm.
Oh, yan po.
sakit-sakit ko sa mayo, eh.
Oh.
Dili mo to.
Wow, grabe mga kalingap, sila pala yung nagtulong-tulong para may tayo po itong kanilang bahay.
Bago lang na sila siya, humang kay mayo. Hindi ko kakuha nila ba, oh.
Dito pengo dito, lakat na dito.
Check!
Kasi ayon, ayon nga po kay nanay mga kalingap, nung una po natin siyang natanong.
Dili na. Dili na kumagi tay.
Oh, diyan lang agyo, kaya iyo din katan.
At uh, sinabi niya na yung bahay daw po nila noon ay halos sa uh, matumba na.
Ano niya ino.
Na kami.
Talaga, totoo yan.
Tay, dito po tayo, tay. Sa kanila.
Ha? Ha?
Dito po kayo na sa kanila.
Dali-dali pa ang sibog dire.
Dito po kayo dito, Nay. Tay.
Oh.
Dito po. Usag, usag po kayo dito, tay. Kaya naroon na rin yan.
Ah, day! Tingog po niya!
<laughs>
Ayan, amang eh.
So ito mga kalingap, at uh, hindi natin nadatan po dito si nanay pa may pinuntahan daw po siya. Pero sa inyo po tayo, bali, inborn po yung mata niyo tayo, no?
Ah.
Hindi, hindi kaya yan po yung namana po nila sa inyo?
Ako mama mo likat.
Sa lola ko po yan nagsimula yung ano, mama, bali mama ng tatay ko po.
Ah, siya uh, totally bulag din siya.
Opo.
Tapos namana ni tatay.
Ni tatay at saka gano'n na rin sa amin.
Mm.
Parang ano na yata, parang inheritance.
Inborn ka na, inborn.
Oo.
Oo.
Pero ang pagkaiba nga lang, mula pagkabata, hindi kayo talaga bulag.
Likat.
Opo.
Pero nung ano, may pa-check up ka noon?
Po?
May pa-check up ka noon?
Opo, marami pong ano po, doktor ng ano, last two thousand sixteen, nag ano po ko ng kay Doctor Villegas, glaucoma siya, tapos meron sana yung nag-sponsor sa akin. Ano, ang kaso lang, merong nireseta si Doctor, ah, ang doktor ko sa akin ng ano, gamot.
Mm.
Ah, maha-, masyadong mahal yun eh. Service, ah, ginaano nila ng ano, one week.
Mm.
Tapos pag ubos ko nun, pagbalik ko, pagbalik ko doon kay doktor, fifty fifty, pa-refer sana niya ako ng Davao.
Oo.
Kaso fifty fifty kasi yung gamot na binigay nila sa akin, walang epekto.
Mm, so,
Bali doon sila nag ano ba?
nag-alangan din.
Opo, kasi walang ano yung gamot na binigay nila. Kaya ayun, wala na tuloy. Hindi na tuloy yung operasyon ko sa Davao kasi fifty fifty, hindi siya one hundred percent. Tapos ma maawa naman ako sa nag-sponsor na hindi ano gaano nga kahit ano ba fifty fifty, hindi siya sigurado.
Mm.
Kaya hindi namin tinuloy kasi malaki yung gastos. Sa gamot ko pa lang at saka yung bayad ng check-up, almost ano yata yung gasto nila ay five thousand.
Mm.
Kasi pag ano namin doon punta, pa five hundred, dala pamasahe back and forth namin ng nanay ko.
Mm. Mm.
three fifty yung bayad sang ano doktor. Tapos mga tatlo yata to ano di ba? Di ma-, ano na siya one five.
Mm.
Tapos yung gamot po, iba yung spray sa mata, mga ano yun eh, mga two thousand, at saka yung tablet, masyadong mahal.
Mm.
Tapos ayun, walang epekto. Kaya Hindi kami tumuloy sa Davao kasi sayang naman yung another gastos na naman. Tapos wala ring ano.
Oo.
Tinanggap ko na lang kahit mahirap. Sa pag-start talaga niya sa ano sir, talagang mahirap kasi pag ano, pagsilang ko makakita, tapos ilang taon lang mag-start na yung ano, tapos malaki yung pangarap ko sa buhay. Gusto ko sana yung ano eh, magtapos ako sa pag-aaral tapos magiging pulis sana ako.
Mm.
Tapos hindi na natuloy kasi ito. So kahit ganun pa man, naniwala pa rin ako nga kahit mahirap, may Panginoon pa, may Panginoon pa man sa nagtutulong at saka kagaya nyo, biyaya ng Panginoon na ginawa kayo ng eksperimento sa ating Panginoon na matulong, tumutulong sa kapwa mahirap po.
Mm. Mm. Ganda po ng mensahe po niya mga kalingap at uh, karapat dapat lang po talaga sila nga mapaabutan po natin ng tulong pagmamahal.
Opo. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat na tumutulong.
Kaya hmm,
Naway pagpalain kayo ng buong may kapal. Ang Panginoon na po ang bahala sa inyo na bumabalik sa anuman ang binigay niyo sa amin. Maraming maraming salamat po talaga.
hmm. Kung bigyan ka ng pagkakataon, anong kahilingan mo?
Ano po?
Kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano yung magiging kahilingan mo? Yung pinaka kahilingan mo talaga, yung pinaka gustong gusto mo talaga
Ma, ano sir? Makakita ako ulit. Naway, ano, milagro ng Panginoon.
na makakita ka ulit.
Opo.
Si Ronalyn,
Gaya lang ng kuya ko.
hmm, sana makakita ulit.
Opo.
Kasi mga kalingap yung uh, nasabi nga,
Kasi uh, kailangan pa mag-transfer sa ibang school.
hmm, welder ang gusto niya.
Oh, welder. Tapos, yung available lang dyan sa A G is plumber.
Hmm,
Kaya huminto pa siya na
So, das plato ang katondong.
grade ten lang siya nag ano, hanggang grade ten lang niya yung inaral niya.
Ah, ang sabaw may balay?
Kaya, so kahit ganon, na ano naman siya, makatulong naman siya sa amin kasi kahit papano, meron naman siyang kinikita.
Oh, kaya mo mayo dungaga. Ano ka salmon?
hmm, tumutulong din,
Trabaho muna siya.
Isa.
tumutulong din naman.
Opo. Yung dalawa na lang, yung elementary, yung isa, tsaka yung isa naman grade, mag grade eight.
Una na gani pagkulay ang manog, bupas na na.
Hmm,
Si Angelo. Kana si James, mag grade three.
Mo gani, yabihan mo dungagan.
ah,
Oh, asa mo magipong isa ka dungagan?
Yung ano eh, kumpleto, walang ano, yung diferensya sa katawan.
hmm,
Malaki yung iba ng kilos. Kailangan kapag ano, kapag ganito blind, limitado talaga yung ano, kapag hindi mo memorize yung lugar, hindi ka kalakad-lakad ng mag-isa.
hmm,
Iba yung ano, yung wala talagang ano, diferensya sa katawan.
Hmm.
Kahit saan ka pupunta, trabaho, trabaho, anong ano anong trabaho, basta legal lang siya, hindi illegal.
Oo.
Oo po.
Sa lumalaban ng patas.
Opo. Lumalaban ng patas kasi mayroong Panginoon tumitingin. Kung ano yung tinanim mo, yun talaga yung aanihin mo.
Wow.
Opo.
Nakaka-proud yung mga mensahe mo.
<laughs> Hindi lang po.
Oo. Kasi yung mga sinasabi mo talaga yung galing talaga sa puso.
Walang anuman po, naway kahit konti, mayroon ding sa mga ano dyan na nanonood ngayon, uh, ano po, naway makunan nyo ng kahit konting aral lang po nga kailangan natin lumaban ng patas kahit na mahirap ang buhay natin ngayon sa ano, sa ngayon nga panahon.
Joy! Joy! Alina sa gudang!
Kahit mahirap, kailangan natin lumaban ng patas.
Hmm. Hmm.
Huwag kayong mag-alala, nandyan ang Panginoon. Kung sa kanta pa ni Freddie Aguilar, habang may buhay, may pag-asang makakamit.
Ayun.
Opo.
<laughs> Totoo yun.
So, pagdugang sa ito sa ito ang tubig eh,
Walang imposible sa ating Panginoon.
Oo, walang imposible.
kamot.
Manalangin tayo.
Maggilot ba nga magkulang tubig?
Kahit ganito tayo, yung buhay natin, uh, may ano eh, may masaya at saka mahirap.
Ina, tao, manay kayo. Manay kayo na galing.
Hindi talaga pwede na palaging masaya, hindi po pwede na palagi ding lumuluha.
Udo ang sa una, bago.
Mm.
Naon sila kayo pa?
Yon lang po at maraming maraming salamat.
Mga kalingap, at uh, patuloy po nating suportahan sila Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong abang lingkod, uh, Kalingap Tora. Yun po, at uh, God bless po sa ating lahat.